Guys, meron po sa atin dinala na TC125. Malakas ang kuryente kaso ayaw umandar. Tinesting na namin yung CDI, ayaw pa rin. Pinalitan namin, nirekta na namin, ayaw pa rin umandar. Ignition coil palit, tinesting din namin, ayaw pa rin, pero malakas ang kuryente. Yung pulser niya, pinalitan din namin. Malakas din ang kuryente, ayaw pa rin umandar. Pinagbaliktad ko na yung kanyang pulser. Malakas pa rin ang kuryente kaso ayaw pa rin umandar. Ngayon, titingnan naman namin yung head niya. Bubunutin namin, baka yung piston niya ay, yung piston ring niya ay dumikit na sa piston. Kaya hindi kasi nung nagko-compress ng maganda. Pero may compression po siya, hindi po sa loose compression. Ngayon, titingnan po namin yung piston at yung block. Baka dun po may problema. Kaya atin pong bunutin na itong head na to. Simulan natin guys, let's go. Nabunot na po namin yung head ni TC125. Ayan. Ito pong piston, nilinis na namin. At maraming dumi-dumi yung pinakapagitan niya. Ngayon, nakita po namin yung problema. Loose compression na singaw po yung kanyang intake. Exhaust. Pero yung intake okay po kasi tinesting po namin. Tinesting po ni Joshua. Nilagyan po ng gasolina yung intake. Wala nang tumagas. Dun sa exhaust, ang lakas ng tagas ng gasolina. Kaya iaasinta barbula po ito para po matanggal yung pagka singaw niya. Yan, yun po yung naging problema. Ang lakas po ng kuryente, kaso ayaw umandar. Pero ang lakas din po ng compression niya. Yun lang po ang problema. Yung po kanyang exhaust ay singaw din. Kaya binuksan na po namin. Kasi kutob ko po ay pag hindi piston yung kanyang barbula talaga. Yung barbula po ang nagkaroon ng problema. Kaya iaasinta barbula po ito ni Joshua. Kaya atin po simulan na. Let's go guys.
Yun no.
Yan guys. Ito yung barbula. Kaya po pala singaw, ayan, may ukit na, may parang nginatngat ng anay. Ayan. Ayan guys, eh. Hindi na kayang iasinta, sobrang lalim. Kaya po pala nasingaw, ayan. Kahit po ito'y liyahin at iasinta, malalim na po, ayan. Ayan siya guys. Ito, parting yan, yan. Singaw po talaga siya. Ayan guys, iasinta na ni Joshua yung bagong barbula. Ayan, CG125 po yung kanyang kasukat na barbula. At iasinta na po ni Joshua. Sa atin ang simulan guys. Let's go. Yun guys, okay na po. Tapos na nga asinta barbula ni Joshua.
Kaya siguro ayaw pa rin na magkaroon ng minor kahit na bago na.
Kinakabit na po yung barbula valve guide saka yung spring. Pati po valve seal, pinalitan na rin para isang anuhan na po nung pagkakabit kasi nasinta barbula po siya. Matik po papalitan po siya ng valve seal para hindi po umusok. Kaya po pinapalitan na. Pag po nag-asinta barbula ay diretso po palit ng valve seal kasi pagka hindi po pinalitan, yan po pagka-asinta ay lumalaki po yung panabi ng valve seal. At doon po magkukos ang pag-usok ng tambutso. Kaya nakabit na po ni Joshua. Isang kamay lang ho ang ginagamit niya. Puwersa! Ayan. Nangipit na namin yung block tsaka yung piston ring. Kaya isusunod na natin tong head at isasabit na natin.
Guys, atin pong simulan na siyang ikabit para matesting na natin na kung yun talaga may problema. Pero yun na po talaga may problema na yung barbula niya. Kaya ayan yung may-ari. Talagang nag-iisip na maigi. Hindi niya malaman kung anong gagawin. <laughs> Ayan na. At ipapabangga sana po ito sa gitna ng karsada kung hindi pa aandar. Ayan. Atin na simulan guys yung pagkakabit nitong head. Let's go guys. So okay na po, naikabit na po namin yung head, na tune up na rin po. At ikinakabit na po yung takip niya. Tapos susunod po namin yung pinakang bracket niya dito. At titestingin na po namin maya maya paandarin. Para po malaman na. Ayan, tambutso po, ikakabit na rin. Ayan. Kabit po natin yung tambutso. Ayan. Tambutso, bracket, yan. Ating kakabit na. Ayan. Okay na. At yung tornilyo.
Hindi pa higpit ako sa gana.
Okay. Ayan. Higpitan po muna natin itong gis. Ayan. Yan. Atin pong testingin na siya maya mayang kaunti. Kakabit lang po yung tambutso. Ayan po, kinakabit na po yung tangke. Titestingin na po namin kung aandar na siya ng tuloy-tuloy.
Eh, sira na.
Ayan.
Kaya na ako,
Sipa, Joshua. Hindi nakachok. Guys, okay na po yung Rusi 125. Umandar na po.
May minor na po siya.
Ayan, may minor na po. Ayan po.
Ang naging salarin po ay yung barbula, singaw. Pero bago po namin galawin yun, ay binaybay po muna namin lahat ng wiring niya. Kaya po na-detect po namin na yun ang talagang may problema. Ayan guys. Ayan.
Kaya konti na
Guys. Umandar na po siya. May minor na rin po siya. Kaya po wag po muna kayong palit ng palit ng pyesa. Kaya kailangan detect po muna lahat. Ayan guys. Atin po sisimulan na ikabit yung ibang pyesa, yung material, mga cover niya. Atin pong ikakabit na yung tangke. Let's go guys! Ikabit na po lahat. Testing na pong paandarin ni Joshua. Yan, ikabit na yung tangke, yung upuan, yung cover. Sipa. Yan, one click na po si Rusi 125. Yan. Ayan po yung may-ari, masaya na siya, pero hindi lang halata. <laughs> Ayan na, okay na. Umaandar na siya, may minor na siya. Ayan. Ayan po. At yung gusto po magpagawa sa Jams Motorcycle Parts, ang Jams Motorcycle Parts po ay matatagpuan sa Purok 1, Barangay Bukuan, Lucena City, sa tapat po ng Contest Bake Shop. Ayan po. Ayan po yung may-ari. Si Buboy po. Maraming salamat sa tiwala sa Jams Motorcycle Parts. Ayan. Hanggang dito na lang po yung video namin. Pa-like and share at pa-follow po ng aming page. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, tahimik na po. May minor na.